Hello guys, andito po ako ngayon sa lugar ng Cavite kung saan uh, andito may nakita tayong babae nakahiga. Lasing daw, sabi ng mga nagtatrabaho dito sa gasolinahan. Uh, napasabing ito'y nakahiga dahil kanina lasing daw doon nakahiga doon sa tabi ng kalsada, kaya hiniga ng mga pump tender o mga attendant ng gasolinahan.
Sa pawn shop.
Kaya ito siya ngayon. Kaya sa ngayon guys, hinihintay na lang po yung mag-rescue sa kanya para dalhin doon sa barangay. At uh, hindi naman nagtagal, dumating yung sasakyan. Ito yung mga barangay tanod na uh, magsakay sa kanya. Ayun. Kaya dinala siya ng stretcher para sa istorbo sa kanyang tulog. Tuloy na niya doon sa barangay. Eh, nakikita siya nakahiga. Ano na lang isipin ng mga tao. Salamat guys sa panonood. Ito para sa mga kaibigan niya. Sana hindi mangyari sa inyo ang ginawa niya sa kanya. Sa balang araw, maisip niyo rin yun na mahirap palang iwanan ng isang tao na wala nang kamalay-malay. Guys, uh, paki-comment down below kung sino yung nakakakilala. Maraming salamat. God bless sa lahat. Pag-subscribe na lang po sa aking channel, follow at saka paki-click na lang yung bell button para na notified kayo sa bawat uh, videos na aking i-upload.
Pawn shop.